Hello! Si Bernie Batin po ito, ang pinakamasungit na tindera sa social media. At kitang-kita nyo naman po ang titulo ng ating vlog for today. Ayan, sobrang masaya lang po ako at sobrang nakaka-overwhelm nga po dahil finally nga po ay nabili ko na nga po itong uh, pangarap ko na lupa ng, ng aking nanay. Sa ilang taon ng aking pagtitipid, sa ilang taon po ng aking pagpupursige sa aking mga ginagawa, finally nga po ay nabili ko na nga po itong pangarap na lupa ng aking nanay. Medyo hindi pa po ako makapaniwala dahil uh, andito na nga po at proud lang po ako na i-share po sa inyong lahat na talaga nga namang ako po ay masaya at talagang uh, hindi ko po alam kung hanggang, hindi ko po maipaliwanag kung gaano po ako kasayo, kasaya ngayong araw. Kaya bilang parte po ng aking tagumpay, dahil po sa inyo, sa mga nanonood po ng aking mga videos, sa mga followers ko, sa mga supporters ko, kahit gaano kainit ngayon panahon, andito po ako para i-share po sa inyo na sobrang saya ko nga po ngayong araw dahil eto na nga po, this is it, this is really it is, na sobrang masosurprise ko po ang aking nanay. Hindi ko po alam kung ano po ang magiging reaction niya. Kasi nga po, gaya nga po ng sinabi ko, ilang taon ko po itong pinag-ipunan, ilang taon ko po itong pinagpaguran. At sobrang nakakataba ng puso dahil uh, hindi niyo po ako iniwan sa aking mga ginagawang nakakalokang videos. Parte po kayo ng isang tagumpay na ito. Talaga nga naman masasabi ko, Lord God, maraming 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 salamat po sa patuloy po na pag-shower po ng uh, blessings po sa akin. At syempre po, sa aking mga viewers, sa aking mga followers, sa aking mga supporters po, na patuloy pong nanonood ng aking mga videos, yung simpleng pag-like, pag-comment, pag-share po at pag-react po ng mga videos ko, malaking tulong na po yun. Kaya parte po kayo ng isang malaking tagumpay na ito. Ayun na nga po guys, no, gaya nga po ng sinasabi ko, masayang masaya po ako. Ito po ah, guys, ah, hindi po ito ah, pagmamayabang, kundi nais ko lang pong ah, ipabatid po sa inyo na proud na proud na proud na proud po ako. Bilang isang anak, sobrang saya na makita po natin na masaya po ang ating mga magulang, di ba? Kaya sa mga anak po dyan na nanonood, lagi po nating mahalin, lagi po nating irespeto at alagaan po ang ating mga magulang. Hanggat kasama po natin sila, ibigay po natin yung mga bagay na magpapayas, magpapasaya sa kanila. Pero guys, no, hindi lang naman talaga pera ang pwedeng magpasaya sa ating mga magulang. Yung pagmamahal, yung irespeto po natin sila, malaking bagay na po yun para sa kanila. Kaya saludo po ako sa mga anak na patuloy pong nagmamahal, nag-aalaga at rumirespeto po sa kanilang mga magulang. Ako po bilang isang anak, talagang ako po ay mama's boy. Sobrang mahal ko ang aking mga magulang, ang aking mga kakapatid, pero iba po talaga yung pagmamahal ko po sa aking nanay. Kaya ngayon po, gusto ko pong uh, ipakita po sa inyo yung aking pinag-ipunan nga po ng ilang taon, yung aking surprise na lupa para sa aking nanay. At kung kita-kita niyo po ang ating view, ayan, ipaikot natin ng very, very light. Ayan.
So sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako materialistic na tao, pero sobrang saya ko lang po dahil ah, ako nga po ay talagang nag-ipon, nag-impok at para maibigay ka nga po itong matagal nang hinihiling ng aking nanay. <laughs> Kaya kanina nung pagkakuha ko po ito, sobrang iiyak talaga po ako. Hindi ko po alam kung anong saya o hindi ko po talaga ma-explain yung nararamdaman ko po kanina. Kaya sa pagkakataon pong ito, sabay-sabay po nating um, i-surprise ang aking nanay. Ayan. Pero gusto ko, before ko siya i-surprise, kayo, kayo muna ang unang makakita po ng lupang nabili ko. Ready na ba kayo? Kung ready na kayo, ipapakita ko na po sa inyo ang lupang nabili ko. Eto guys, no, hindi naman siya kalakihan. Oo, parang saktong-sakto lang din naman sa pangarap ng aking nanay. Pero sabi nga ng, sabi ko nga sa inyo, yung nanay ko po kasi hindi naman siya nag-e-expect ng malaki. Yung maliit lang sapat na yun sa, para sa kanya. Kaya eto na po, mga ka-burn, eto na ang lupang nabili ko. Nabili ko, nabubulol pa ako guys, no. Eto na nga po yung lupang nabili ko po para sa aking nanay. Chara! <laughs> Alam niyo ba guys, no, itong lupa na to, masustansyang lupa ito. Gaya nga po ng sabi ko sa inyo, yung nanay ko po kasi mahilig magtanim ng mga halaman. Talagang pinag-ipunan ko po ito ng ilang taon, hindi na po ako kumain, talagang pinagpaguran ko, mabili lang po itong lupang ito. Oo, kasi sa buong mundo yata parang uh, dalawang dimension lang po ng mundo ang merong ganitong lupa. Talaga namang pinag-ipunan ko, pinagpaguran ko, pinagpuyatan ko, mabili lamang po itong lupang ito. Feeling ko talaga magiging masaya ang aking nanay dahil sa lupang ito at talaga namang ito ay uh, simbolo ng sakripisyo ng, ng, ng isang anak. Ayan. <laughs> Pero syempre, itong video na to is made for fun and for entertainment purposes only. Alam ko nag-abang ka. Pero ang main thought po ng ating video na to is para po sa mga anak na may mga magulang or para sa mga anak na nagsisilbing mga magulang. Igalang po natin ang ating mga magulang, respetuhin po natin sila. At alam ko ang ating mga magulang, wala pong hinangad yan kundi ang maging masaya ang kanilang mga anak. Katulad ko po, pag nakikita ko masaya yung aking nanay, ibang saya din po yung aking nararamdaman. Ganon din po ang ating mga nanay. Kung nakikita nilang masaya at successful ang kanilang mga anak, doble po ang nararamdaman nilang saya kapag alam po nilang masaya at nagiging successful po ang kanilang mga anak. Kaya sa mga nanay na nanonood po dyan, mahal na mahal ko po kayo. Alam nyo guys, no, Sobrang mahal na mahal ko po ang mga nanay. Talagang sila po ang nagsisilbing ilaw ng ating mga tahanan. Kaya sabi ko sa mga anak po dyan, let's be respectful and let's uh, love our parents, di ba? Kasi kahit anong gawin mo, kung wala na ang iyong mga magulang, hindi mo na maipaparamdam yung yung pagmamahal o yung higpit na yakap na nais mong ibigay sa kanila. Ayan, muli po, ako po si Birdie Bati ng Nakakaloka at pinakamasungit na tindera sa social media na nagsasabing to God be all the glory. Excited na po akong ibigay itong uh, regalo kong lupa para sa aking nanay. Tara, let's go!